Samantala, nagsagawa ng operasyon ang Land Transportation Office o L T O upang hulihin ang mga motoristang lumalabag sa batas trapiko bilang bahagi ng Oplan Ligtas Biyahe Balik Eskwela ng ahensya. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Huli sa isinagawang operasyon ng Land Transportation Office ang ilang motoristang lumabag sa batas trapiko. Limang araw na itong ginagawa ng L T O sa ilang lugar sa Metro Manila at umabot na sa mahigit limang daan ang kanilang mga nahuli.
Ang pakay po natin dito ay yung kaligtasan ng ating mga mag-aaral, kaligtasan po ng lahat.
Karamihan sa mga natikitan ay lumabag sa helmet law para sa mga nagmomotorsiklo, overloading sa mga school bus at kolorum na mga van. Nagbabala ang ahensya sa mga naghahatid ng mga estudyante na gamit ang motorsiklo na hindi man lamang pinagsusuot ng helmet ang mga angkas na pasahero. Mahigpit ding ipinagbabawal ang overloading, lalo na sa mga school bus dahil mapanganib ito. Pinaalala rin ng L T O sa mga commuter na sumasakay ng mga van na huwag tangkilikin ang mga kolorum. Kanina ay nakahuli ang L T O ng van na pumapasada kahit ito ay walang yellow plate. Natuklasan na ang driver ay isang dating miyembro ng Philippine National Police at nagmamaneho ng walang lisensya. Agad naman binaklas ng L T O ang plaka na naturang van at pagmumultahin ng anim na libong piso.
Opo, inamin niya nangungulurom talaga. From Panay to Makati, sixty per, sixty per person pamasahe. Tsaka driving without license.
Maganda na ito kaysa magnakaw, mag uh, mangutong. Mas maganda na ito kaysa mangutong.
Mas maganda na ang alin, sir?
Maghanap buhay ng ganito.
Tuloy-tuloy din ang mass information campaign ng L T O upang maipabatid sa lahat ng mga motorista ang nalalapit na implementasyon ng mas pinataas na halaga ng multa sa mga lalabag sa batas trapiko o ang revised fines and penalties. Sa ilalim ng naturang kautusan, itinaas sa isang milyong piso ang multa sa mga kolorum na bus mula sa dating anim na libong piso, habang dalawang daang libong piso naman para sa mga kolorum na mga van. Inaasahan na sa susunod na buwan ay ganap ng ipapatupad ng D O T C ang revised fines and penalties. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.